Guys, good morning. I-share ko lang sa inyo kung ano yung naging <clears throat> na-encounter ko na problema dito sa aking ino-operate na JEDTEC tarpaulin machine. So, papakita ko sa inyo kung ano yung naging problema at kung paano siya magagawa ng solusyon kung kayo ay may ganito ding machine. So, para iwas na rin sa gastos natin sa tuwing tatawag tayo ng mga technician kasi napakamahal talaga ng services ngayon. So, kung ikaw ay may-ari ng isang printing at may tarpaulin machine ka, so dapat mo malaman to. Dapat mo matutunan kung paano mag-troubleshoot, mag-install ng software na kailangan natin sa ating mga makina. Okay, simulan na natin. Let's go. So ngayon guys, ito yung every other day, ito yung na-encounter kong problema dito. So sa tuwing bubuksan ko siya, ay nawawala yung pinaka main top. So ang kailangan ko laging gawin, ay kailangan muna puntahan dito sa Windows Security, Virus Threat. Kailangan mo tong alisin to. Kailangan mo siyang i-turn off. Ngayon, kung meron kayong idea o para mas maiwasan ko tong ganitong araw-araw, bigyan nyo ako guys ng tips. Ito lang yung paraan na itinuro sa akin. Ayan. Pag na ano ko na yun, na turn off ko na, punta ako sa software ng ating JEDTEC single, tapos install. Ito yung araw-araw kong ginagawa guys. Yan. Okay lang na okay. Yan, tapos yan. Tapos itong main top, right click nyo lang, tapos send to desktop. Yan, nandun na yung logo ng main top. Yan. Yan. Tapos dito ako nagka-problema dati. So open natin. Yan. Kasi kala ko dati, basta ko lang siya i-operate. So punta ka dito sa printer setup. Ayan, akala ko talaga to, okay na siya, wala nang babaguhin. Dito nagka-problema yung aking unang salang dito. So kailangan mo na pumunta kayo sa install. Yan. So wala siya dito guys, no? Dito ako namili dati, hindi pala to. Punta kayo ng custom. Pag JEDTEC ang makina nyo ha, para lang sa JEDTEC ha. Hindi ito applicable sa lahat. Yan. Puntahan nyo tong Jet single. Hanapin nyo yung XP 600 6.0 Eco 4. Tapos kunin nyo yung EasyJet. Tapos off, okay. Tapos okay lang. Okay na yun. Tapos saka kayo mag-new. Okay lang din. Saka nyo yung kunin yung file na ipiprint nyo. So meron akong 4 print.
Yan. Tapos pwede kayo mag-rotate o depende sa ano. Tapos ito, huwag nyo kalimutan guys, yung sa adjust. Kailangan naka-adjust to picture size kayo para mismong yun na yung lalabas dito. Naka-resize na. Okay, ganun lang kadali. At dito na tayo mag-proceed sa print. Dito naman sa print properties, punta kayong properties. Tapos siyempre kung ano yung ipiprint nyo. Pag naman sticker, naka 8 pass tayo, 1400, 360 by 1440. Pero pag tarpaulin, nire-recommend natin na 4 pass lang. So 720, hanapin nyo rin sa taas ang resolution na 720. Kailangan magkaparehas yan ha. Tapos dito sa adjust color tayo. Yan. Pansin nyo dito, pag tarpaulin, 90 by 100. So mas lamang yung yellow at black kasi dalawa lang sila ang lagayan ng ink sa likod. So papakita natin mamaya kung bakit ganun yung nagiging sistema ng level ng ink. But hindi pa gawing 100 lahat? But hindi pa gawing 90 lahat? Okay, so papakita natin mamaya kung bakit, anong nasa likod ng rason kung bakit ganyan ang position ng kanilang level ng ink. Okay, so okay lang yan. Tapos huwag nyo kalimutan mag-auto set paper kayo para yun mismong bagong salang nyo ang may print. Tapos okay lang kayo. Tapos print to file na. File name na. So yun na yun. Yan. Hintayin nyo lang yan na matapos. Tapos huwag nyo kalimutan buksan ito guys. Yung litrang P na yan. Tapos pindutin nyo tong connect. Hintayin nyo lang ang ilang segundo, ayos na yan. Wala kayo ibang gagalawin ha. Huwag kayo mainip. Stay put lang kayo dyan kung nasan kayo yan. Yan o, mayroon na naman nababasang ano, virus. Yan, pag lumabas na yan, ibig sabihin ready na ikaw mag-print. So, click nyo yung test. Test page yan. Okay? Yan. Tapos ito yung ginawa natin. Pag kinlik mo yung open, matik magpiprint na yon. So, wala tayo nakasalang na papel, kaya hindi natin may print niya.